Kung noon ay kaibigan ng turingan ni Wilfred dito kay Dennis, bigla ngang mag-iiba nang malaman nga niya na ito pala ay lihim na kumikilos at dahil nga sa may pagnanasa din pala ito sa kanyang asawang si Carol. Kaya naman galit na ang nararamdaman niya. Hindi na ito tinatratong kaibigan. Pinaimbestigahan na rin niya ang mga galaw nga nitong si Dennis kung ano nga ba talaga ang kanyang motibo sa kanyang asawang si Carol.
Kabilang banda,
Hindi niya nagustuhan ang patuloy na ginagawa nga nitong si Dennis kung saan patuloy nga itong lumalapit dito sa kanyang asawang si Carol. Tila baga hindi na niya nirerespeto ang pagiging magkaibigan nga nilang dalawa ni Wilfred. Kaya naman si Wilfred ay galit na galit na ngayon dito kay Dennis. Hindi niya niya mawari kung ano nga ba ang iniisip ngayon nitong si Dennis. Kaya naman lihim siyang magpapaimbestiga at uh, lihim niyang aalamin ang mga nakaraan nga nitong si Dennis. At magugulat nga siya sa kanyang matuklasan sapagkat may mga larawan ang kanyang asawa dati na ito nga si Joy kasama nga itong si uh, Dennis. At dito na nga nanumbalik ang multo sa mga nakaraan ni Joy at nitong si Wilfred. Nung minsan ng gabi na iyon ay sila ay magkaaway sapagkat minsan niyang naabutan ang kanyang asawang si Joy na may kadiskusyon sa telepono at tila baga may kausap ito na lalaki. Dito niya na-conclude na ito pala ang tinatago-tago ni Joy.
patay na lamang
Lamang ang kanyang dating asawang si Joy, subalit hindi talaga niya natuklasan kung sino ang lalaki niya. Ngayon ay wala palang iba kundi ang kanyang kaibigan na si Dennis. At dahil sa sobrang pagmamahal nito ay nagawa na nga niya itong patayin sapagkat hindi pinili ni Joy itong si Dennis. Kaya naman ayaw niya na may ibang makinabang dito.
sa kabilang
Bilang banda, si Dennis ay patuloy na kumikilos. At kahit nakakulong nga itong si Ronnie dahil siya naman talaga ang pasimuno, ginawa niya ng mga bagay na magdidiin nga dito kay Ronnie. Ginamit niya ang kahinaan ni Ronnie dahil masyado din itong obsessed pagdating kay Wilfred. Ngayon ay siya tuloy ang napagbintangan. At sa kanyang kulungan, biglang ang dadalaw itong si Dennis. Dito ay para sabihin na para hindi umano mahirapan ang kanyang kliyente ay dapat umano aminin na niya na siya talaga ang may kasalanan para matapos na ang lahat. Subalit hindi magagawa ni Ronnie ang bagay na iyon sapagkat hindi niya ginawang paslangin ang kanyang B F F na ito nga si Joy. Ang pinagtataka pa ni Ronnie, bakit ganun na lamang kalaki ang concern niya?
ang
Ano ba ang kanyang motibo at sino ba siya para diktahan kung ano ang pasya nga nitong si Ronnie? Hindi naman niya kaya na Aminin ang kasalanan, lalong-lalo na at alam naman niya sa kanyang sarili na hindi na nagawang paslangin itong si Joy. Kaya naman nag-init ang ulo nga nitong si Ronnie at agad niyang tinapon ang naturang pagkain. Ayon sa kanya, hindi niya kailangan ang concern at ang ayuda niya. Ngayong alam niya sa kanyang sarili na wala siyang kasalanan kung pipilitin lang umano siya na aminin ang kasalanan na hindi naman niya ginawa. Maigi pang walang makakaalala sa kanya sa loob ng kulungan.